Dito nga pala pinakita ko si Papa Tampi ng mga bagong skill. Dito nga pala nung nakita ni Papa Tampi nagulat siya. Pati nga pala si Tampi ay walang reaksyon.
Ano sabi mo?
Ngayong araw nga pala ay naglalaro nga pala ako. Dito nga pala tumingin ako sa bintana namin. Dito nga pala nung tinignan ko ay wala na nga palang ulan. Dito nga pala sobrang saya ko. Dahil nga pala makakapag-bike na ako. Dito nga pala ay lumabas na ako. Dahil nga pala yung bike ko ay sobrang dumi. Dahil nga pala nagbike kami nung nakaraan. Dito nga pala ang pinuntahan namin ay puro putikan. Dito nga pala sobrang putik na ng aking bike. Dito nga pala naisipan ko linisan ito. Dito nga pala pinuntahan ko na ang mahiwaga kong baol. Dito nga pala kinuha ko na ang mga panlinis ko. Dahil nga pala mga kadon David, matagal na rin tong hindi nalilinisan. Dito nga pala kinuha ko na yung bike ko. Dito nga pala sa likod na ako maglilinis. Dito nga pala kinuha ko na ang aking stand. Para nga pala hindi ako mahirapan. Dito nga pala sasabit ko na lang ito sa stand. Dito nga pala magsisimula na ako. Dito nga pala hugasan ko na ito. Dito nga pala mga kadon David, kung nakikita niyo sobrang kapal ng putek. Dito nga pala sinabon ko na. Para nga pala matanggal ang mga putek. Dito nga pala nililinisan ko na mabuti. Pati nga pala yung gulong. Pagkatapos nga pala ibabanlawan ko na. Dito nga pala lalagyan ko na siya ng degreaser. Para nga pala matanggal yung mga grasa. Dito nga pala namiss ko itong gawin. So ayan mga kadon David, tapos na nga pala ako maglinis ng bike. Kaya naman magpapakita ang gilis na ako kay Papa Tampi. Papa Tampi!
Oh!
Tara, may papakita ko sa'yo.
Ano naman yun?
Basta, maganda yun.
Uy.
Sige, tara.
Tara. Naman kaya papakita sa akin ni Don David. Nasaan ka na, Don David? Nandito na ako sa labas. So ayan guys, meron papakita sa akin si Don David kaya panoorin nyo kung ano kaya to. Baka panibagong tricks to mga katampi, kaya tingnan natin. Ayan guys, pinalabas na nga pala ang kanyang malupit na bike. Ano kaya papakita sa akin ito, may Don David? Pakita sa akin ni Don David dito mga katampi.
Sakto, Papa Tampi, may akong bote.
Oo nga no, bakit? Anong gagawin natin dito?
Tara.
Ubos na eh. Eto, mabubuksan yung takip dito?
Hindi, tatamaan ko lang.
Oo. Ah, tatamaan mo lang. Kala ko eh, kala ko makaya mabuksan to eh. Ah, sige, ganun na, lalagay ko dito ah. Oo. Ayan guys, oh, lalagay ko na. Ayan si Don David guys, oh. Ayan, guys, ayan na. Don David. Uy! Uy! Teka lang ah. Parang di gumalaw, guys. Kumuha na pa si Don David doon guys. Ito na pang pangalawa. Ayan na guys. Pangalawa na. Ayan na. Uy. Mm, sayang. Ito, tatamaan na kaya ito, guys. Uy, hindi pa din, guys. Pero okay lang yan. Baka ito na yon mga katampi. Ayan na. Ito na ata, guys. Uy. Sinagasaan. Wait down. Uy. Ano sabi mo, Tampo? <laughs> Ano sabi mo? <laughs> Ano sabi mo? Fish tail, guys. Ay, mahulog pa yung aking cellphone. Kaya hanggang dito na ang story. Paalam.